Sa labas ng dormitoryo ng mga lalaki, naroon si Luo Yaxi, hawak ang kanyang cellphone at tinitingnan kung nag-reply na ba si Lin Xin. Ngunit napagtanto niyang wala pa rin itong tugon sa kanyang mga mensahe o tawag. Kaya inisip na lamang niya na baka nakatulog na ito. Habang patuloy siyang nakatitig sa screen, pumasok sa isip niya. Mukhang hindi nagsisinungaling si Liu Yikeng. Kung totoo ito, kailangan kong kumilos agad. Ang isang katulad ni Lin Xin, mayaman, gwapo, maskulado, at nananatiling single, ay tiyak na maraming babae ang mag-aagawan. Dahil doon, nilakasan niya ang kanyang loob, tumindig ng matatag, at nagpasya sa sarili. Hindi ko siya basta-basta susukon. Habang nakatayo si Luo Yaxi sa labas ng dorm ng mga lalaki, napansin siya ng ilang lalaking papasok. Bakit ang ikli ng suot ng babaeng yan habang may hinihintay? Baka nag-away sila ng nobyo niya at lumabas ito, bulong ng isa. Lumipas ang tahimik at malalim na gabi, at sa paglipas ng oras ay sumikat na rin ang araw. Dumami ang mga estudyanteng naglalakad sa paligid. Sa kabilang banda, habang kalmadong naglalakad si Lin Xin at kumakain ng kanyang sandwich, napabuntong hininga siya. Kagabi, puro sugal lang ang inatupag ko. Pagod na pagod ako, kailangan ko pang bumalik sa pagtulog. Ngunit nang malapit na siya sa pasukan, natanaw niya si Luo Yaxi na nakasandal sa gilid. Narinig ni Lin Xin ang bulungan ng ilang estudyante. Oy, hindi ba si Luo Yaxi yan? Oo, nakita ko siyang may hinihintay kagabi. Siguro magdamag siyang naghintay. Nang makita siya ni Luo Yaxi, mabilis itong lumapit at niyakap siya ng mahigpit. Humarap si Luo Yaxi sa kanya, maamo ang mukha at namumula ang pisngi. Lin Xin, sa wakas bumalik ka na. Nagulat si Lin Xin at agad na nagtanong. Magdamag ka bang naghintay sa akin? Mabilis na ngumiti si Luo Yaxi at sinabing. Ayos lang yun, huwag ka nang mag-alala. Alam kong abala ka, tama lang na maghintay ako. Gusto kong malaman mong naiintindihan ko. Nalito si Lin Xin at tinanong. Naiintindihan mo, ano? Dinaikit ni Luo Yaxi ang kanyang katawan kay Lin Xin at mahinahong nagsalita. Naiintindihan ko kung gaano ka kahanga-hanga, at kung gaano kalaki ang agwat sa pagitan natin. Maraming babaeng mas magaling kaysa sakin ang tiyak na naghahabol sa'yo. Kaya handa akong maging pinakamaunawain sa lahat. Kasabay nito, bigla siyang nagpanggap na nahilo. Nagulat si Lin Xin sa inasal nito kaya agad niya itong inalalayan.
Ayos ka lang ba? Halika, ihahatid na kita para makapagpahinga ka. Binuhat ni Lin Xin si Luo Yaxi papunta sa kanyang kwarto. Pagkaraan ng ilang sandali, nakarating sila at maingat niyang inihiga ito, inayos ang posisyon at kinumutan. Salamat sa pagdala mo sa akin pabalik, biglang sabi ni Luo Yaxi. Nagulat si Lin Xin. Gising ka na pala. Hinawakan ni Luo Yaxi ang kamay niya, dahan-daang tinanggal ang suot sa itaas, at may bahid ng pang-aakit na nagsalita. Lin Xin, ang bait mo talaga sa akin. Gusto sanang magsalita ni Lin Xin, pero hindi na siya nakapagsalita pa nang bumangon si Luo Yaxi, lumapit, at idinikit muli ang kanyang katawan dito. Siguro abala ka rin kagabi. Hayaan mong bigyan muna kita ng masahe. Namula ng bahagya si Lin Xin at naisip. Magdamag na nga siyang naghintay, tapos gusto pa niya akong imasahe. Marunong din talaga ang babaeng to. Napangiti siya at nagtanong, marunong ka bang magmassage? Agad na pinadapa siya ni Luo Yaxi, umupo sa kanyang likuran, at habang minamasahe ang likod ay malambing na nagsabi. Siyempre, magpahinga ka lang. Sa bawat hagod ng kamay ni Luo Yaxi, ramdam ni Lin Xin ang ginhawa at komportableng dumadaloy sa buong katawan niya. Hindi pa doon natapos si Luo Yaxi, dahil ginamit pa niya ang kanyang mga paa upang imasahe si Lin Xin. Dahil dito, mas lalo pang nakaramdam ng matinding ginhawa ang binata. Habang tuloy-tuloy ang nakaka-relax na pagmamasahe, biglang sinabi ni Lin Xin. Oo nga pala, medyo malayo pa rin ang lugar na ito mula sa paaralan. Sa loob ng ilang araw, dadalhin kita para bumili ng bahay na mas malapit sa eskwela. Sa kanyang isipan, lihim pa niyang idinagdag. At makakahanap din ako ng paraan para kumita sa deal na yon. Dahil sa sobrang tuwa, lumapit si Luo Yaxi sa mukha ni Lin Xin at magaan siyang hinalikan. Nagpasalamat siya ng buong puso, isang kabaitan mula kay Lin Xin na lalo lamang nagpapatibay ng kanyang damdamin para rito. Sa sandaling iyon, tumaas ng 4% ang favorability ni Luo Yaxi kay Lin Xin, na umabot na ngayon sa 75%. Habang nakapatong siya sa likuran ng binata at mahigpit na nakayakap, malambing niyang bulong. Mula ngayon, bibigyan kita ng masahe araw-araw, okay? Masayang tumugon si Lin Xin. Siyempre, napakaganda niyan. At dahil sa pagod sa mga nangyari kagabi, at sa sarap ng masahe ni Luo Yaxi, mahimbing siyang nakatulog.
Habang tulog ang binata sa tabi niya, mabilis na kinuha ni Luo Yaxi ang kanyang telepono at nag-text kay Liu Yiking. Sheng Cheng, anong gagawin ko? Kakadiretso lang niyang sabihin na gusto niya akong bilhan ng bahay. Kamakailan lang, gumastos siya ng higit 10 milyon para sa isang bag para sa akin, at ngayon bahay naman. Hindi ba sobra na to? Tatanggapin ko ba o hindi? Litong-lito ako. Pagkabasa ni Liu Yikeng, halos manlaki ang kanyang mga mata sa gulat. Hindi siya makapaniwala na bibilhan ni Lin Xin si Luo Yaxi ng bahay. Para sa kanya, hindi karapat-dapat si Luo Yaxi, siya mismo ang dapat makatanggap nito. Sa sobrang inggit, agad siyang nag-reply na may bahid ng inis. Oh, talaga, kung ibibigay niya, tanggapin mo na lang. Sobra-sobra ang pera ni Lin Xin, kaya kung kani-kanino niya lang ibinubuhos, maging sa mga alaga niya o sa mga pulubi. Hindi ko na iniintindi ang perang iyon. Nakangiting nag-reply si Luo Yaxi. Tama, kung ganun, tatanggapin ko. Ilang araw pa lang kaming magkasama ni Lin Xin, pero sobra na ang ginastos niya para sa akin. Medyo nakakahiya na rin. Oo nga pala, hindi ko pa narinig na gumastos si Lin Xin para sa'yo. Bilang magka-sister, may tinatago ka ba sa akin? Napamura si Liu Yiking sa sobrang galit sa nabasa, pero pinilit niyang sumagot ng kalmado para hindi mahalata. Ang pera ay isang mababang uri ng bagay, wala iyong saysay. Ang mahalaga ay ang pagkakaisa ng katawan, puso, at kaluluwa sa pagitan namin ni Lin Xin. Yaxi, hindi mo lang naiintindihan ang relasyon namin. Habang nakahiga ng masaya si Luo Yaxi, natatawa siyang nag-isip. Kapag nabili na ako ni Lin Xin ng bagong bahay, magse-selfie ako sa malaking sofa sa sala at ipapadala iyon sa'yo. Sige, magalit ka pa lalo. Makalipas ang ilang oras, sumapit na ang hapon. Magandang gising ang nakuha ni Lin Xin dahil matagal-tagal din siyang nakatulog. Habang naglalakad papalapit sa kanyang cellphone, nakangiti niyang nasabi. Nakakuha ako ng mensahe kaninang umaga, tapos nakatulog ulit ako, ang sarap ng pakiramdam. Agad niyang kinuha ang telepono at nagtaka kung sino ang nagpadala ng mensahe. Pagbukas niya, bumungad ang napakaraming mensahe. Una, nakita niya ang mensahe ni Luo Yaxi kagabi, hinahanap siya para may pag-usapan. Sumunod, ang mensahe ni Liu Yiking na may kasamang larawan at may nakalagay.
Masakit pa rin ang bewang ko. Pero gustong-gusto ko ito. Kailan tayo magla-lunch? Hindi pa doon nagtatapos. May mensahe rin ngayong araw mula kay Jiang Xuan. Ginoong Chen, nakahanap ako ng propesyonal na team. Mas stable na ang pagdevelop ng chip. Kung may oras kayo, gusto ko sanang makipagkita. Mensahe naman ni Xia Yuxuan. Ngayon, tinulungan ko ang master ko na ayusin ang koleksyon ng museo at nakadiscover ako. At mula kay Chacha, Hoy Lin Xin, tapos na ang shooting ko. Malapit na rin akong umalis. Pwede ba kitang makita saglit bago ako umalis? Sa dami ng mga mensaheng natanggap niya, labis siyang nabigla. Hindi siya makapaniwala na sa loob lang ng isang araw na hindi siya nag-check ng cellphone, ganito na karami ang messages na dumating. Napakamot siya sa ulo at napabuntong hininga, sabay sabi. Dati ako pa ang laging nagte-text sa mga babae at hindi naman sila sumasagot. Ngayon, baligtad na, sila na ang todo text sa akin. Pero grabe rin, kapag sobrang dami ng babae na interesado sa'yo, nakaka-stress din. Saan ko mahahanap ang oras para makipag-chat sa kanilang lahat? Sa sandaling iyon, may isa pang mensahe na dumating, galing ito sa car sales. Ginoong Chen, dumating na po ang inyong sasakyan. Kailan ko po ito ihahatid sa inyo? Doon bigla siyang napaisip. Grabe, sobrang busy ko nitong mga nakaraang araw kaya nakalimutan ko na ito. Pero, hindi ko pa rin nasisigurado kung sapat na ang ipon ko para sa kotse. Agad siyang sumagot sa car sales. Maraming salamat sa inyong pagsisikap, Ginoong Che. Ako na mismo ang kukuha ng sasakyan. Pagkatapos niyang isend, napahawak siya sa kanyang baba at nasabi. Wala rin naman akong masyadong gagawin ngayong hapon, mabuti pa, dumiretso na ako at tingnan kung kasing astig nga ba ito sa personal tulad ng nasa mga larawan. Makalipas ang ilang sandali, nakarating na si Lin Xin sa Yanjiang Auto Show. Sa loob, napakaraming tao na ang naroon, at pan ng naggagandahang mga sasakyan, pati na rin ng mga babaeng modelo. Masayang inaasikaso ng mga staff ang mga mayayamang bisita, ipinapakita sa kanila ang buong lugar. Habang naglalakad si Lin Xin, napansin niyang napakalaki pala ng auto show na ito. Naisip niya, Mr. Che talaga, tuso. Sabi ko pupuntahan ko para kunin ang kotse, pero ginawa pa niyang parte ng exhibition ang sasakyan ko. Ang daming mamahaling kotse dito na nipangalan, hindi ko alam. Oo nga pala, ito ang unang beses ko sa Yanjiang Auto Show.
Napansin din niya na marami ring foreigner sa paligid na pumupunta para tingnan ang mga sasakyan. Sa likuran niya, biglang nagsalita ang isang babae, kaya napatingin siya dito. Makikita ang pagdating ng ilang matataas na tao, sila ang itinuro ng babae kanina, sina Shukun, Steven, at Chemendian. Lumapit si Shukun kay Chemendian at magiliw na sinabi, "Yun, nauuhaw ka ba? Kukunin kita ng tubig." Ngunit mabilis siyang sinagot ni Chemendian, na abala sa kanyang cellphone. "Hindi ako nauuhaw." Hindi pa rin sumuko si Shukun kaya nagtanong ulit. "E gutom ka ba? Kukuha ako ng snacks para sa'yo." Pero tinanggihan ulit siya ni Chemendian. "Hindi ako nagugutom." Samantala, sa gilid, nilapitan ng mga babaeng staff si Steve at masayang nagulat. "Boss Steve, maganda ang benta ngayon, nakabenta tayo." Hindi pa sila natatapos nang may isang lalaking staff na lumapit kay Steve para mag-alok ng inumin. Ngunit magalang itong tinanggihan ni Steve. "Salamat, ayos lang ako. Hindi ako nauuhaw." Doon, biglang tinawag ni Lin Xin ang lalaki upang humingi ng tubig. Agad naman itong lumapit at binigyan siya ng maiinom. Habang umiinom, napangiti si Lin Xin. Grabe, may pagkain at inumin pala dito sa Yanjiang Auto Show. At doon sa malayo, libre pa yung ice cream, Häagen-Dazs pa. $30 ang maliit na box niyan sa labas. Agad siyang lumapit sa dalawang babaeng nagbibigay ng libreng ice cream at magalang na nagtanong. "Pwede po ba akong makakuha ng ice cream?" Pero agad siyang minaliit ng dalawang staff matapos makita ang simpleng suot niya. Naisip ng isa, pati mga walang pera, pumupunta dito sa Yanjiang Auto Show. Sinabi ng isa sa kanya, "Pasensya na, ubos na ang ice cream." Nadismaya si Lin Xin at naisip na mas maaga sana siyang dumating para nakakuha pa siya. Sa mismong sandaling iyon, lumapit si Steve sa dalawang babae at nagtanong. "May ice cream pa ba?" Masayang sumagot ang dalawang staff. "Meron po," at agad siyang binigyan ng isang maliit na lalagyan para sa free taste. Sa nakita ni Lin Xin, hindi niya napigil ang mapakunot ang noo sa pagkainis. Lumapit din ang tatlong babaeng bisita para kumuha ng ice cream, ngunit gaya ng sagot sa kanya, sinabi ng staff. "Pasensya na, ubos na po." Umalis na lang ang tatlo, bitbit ang pagkadismaya sa kanilang mukha. Napangisi ang dalawang staff sa ginawa nila, malinaw na iniiba nila ang trato sa mga tao depende sa hitsura at lahi.
Hindi na nakatiis si Lin Xin. Lumapit siyang muli at malakas na sinabi. Kanina, sinabi ninyong wala ng ice cream sa akin at sa tatlong babaeng ito. Pero nung dumating yung foreigner, bigla kayong nagsabi na meron. Ano to, nagbibigay lang kayo ng ice cream base sa lahi? Narinig iyon ng tatlong babae at agad nagtanong ang isa. Totoo ba yung sinabi niya, na sa mga foreigner lang kayo nagbibigay? Galit na sumagot ang babaeng nasa gitna. Totoo, tingnan mo, kumakain pa sila ng ice cream oh. Nagulat ang isa pa, ano ba talaga ang nangyayari dito? Agad na gumawa ng palusot ang staff. Pasensya na, limitado lang po araw-araw, at para lang sa mga special guests. Ngumiti ng matalim si Lin Xin. Special guests, ibig mong sabihin, kahit sino basta hindi Chinese, tama ba? Sa sinabi niya, hindi mapigilan ng staff na mainis. Dagdag pa ni Lin Xin. Meron pa kayong ice cream, di ba? Bigyan mo kami. Ngunit mabilis na sumagot ang babae. Pasensya na, yung kanina ang huling isa, ubos na talaga. Pero mariing sinabi ni Lin Xin. Hindi ako naniniwala, buksan mo ang kahon at ipakita mo sa akin. Sa kaguluhang iyon, napatanong si Steve. Sino bang nag-iingay sa exhibit area ko? Agad namang sumabat si Shukun. Mr. Steve, ilang Chinese troublemakers lang yan, ako na bahala. Sabay talikod niya para puntahan ang mga ito, ngunit bago siya lumakad, lumingon muna siya kay Che Mengyan at sinabi. Yun, baka nag-aalala ka sa negosyo ng kapatid mong si Che. Huwag kang mag-alala, nandito ako. Pero hindi siya pinansin ni Che Mengyan dahil abala pa rin ito sa kanyang cellphone. Sa isip niya, nakakasawa na si Shukun. Kung hindi lang siya business partner ng kapatid ko, hindi ko na siya kakausapin pa. Nang makalapit na si Shukun kina Lin Xin, agad itong nagtanong, ano itong ingay na naririnig ko? Magalang namang bumati ang dalawang staff sa kanya. Humarap si Lin Xin kay Shukun at sinabing, Oh, ikaw ba ang namumuno rito? Ayos, kasi sila, nagbibigay lang sila ng ice cream sa mga banyaga, pero kaming mga lokal na kagaya ko ay hindi pinapansin. Ngunit seryoso lang na lumapit si Shukun at malamig na sinabi. May problema ba? Ang mga banyaga ay may pera, ikaw ba, meron? Kayong mga walang ambag na sumisingit lang dito sa auto show para sa mga libreng pagkain at giveaways, anong karapatan niyo para manggulo dito? Pero matatag na sumagot si Lin Xin. Pasensya ka na, pero hindi kita bibiguin, nandito ako para kunin ang kotse ko. Sa sinabi niya, halos sabay-sabay na natawa ng malakas ang dalawang staff at si Shukun. Hindi sila makapaniwala na kukuha ng kotse si Lin Xin base sa hitsura nito.
Agad namang tinanong ni Lin Xin, "Bakit? Ano ang nakakatawa sa sinabi ko?" Tumingin sa kanya nang may pangmamaliit si Shukun, nakangisi pa at sinabi, "Sa itsura mong iyan, kukuha ka ng kotse. Siguro isang mumurahing kotse na 60K. Hindi mo man lang pinag-iisipan ang kasinungalingan mo. Wala namang kotse dito sa Yanjiang Auto Show na mas mababa sa 1 milyon, kuha mo." Sa paligid, napapansin ng mga tao ang kaguluhan at nagsimula ng magtipon at magbulungan. Tanong ng isang lalaki, "Ano bang nangyayari? Bakit maingay doon?" Sambit naman ng isa pa, "Mukhang may isang talunan na palihim na pumasok dito para lang manghingi ng libre at manggulo." May isa pang nagsabi, "Buisit, anong klaseng manager yan? Paalisan na yan agad." Lumapit muli si Shukun kay Lin Xin at may pang-uuyam na sinabi, "O ano, nakatayo ka pa rin dito? Ang kapal din ng mukha mo, ah." Pero hindi na nagustuhan ni Lin Xin ang sitwasyon. Kinuha niya mula sa kanyang bulsa ang isang card at sinabi, "Sa wakas, nahanap ko na. Binigay ito sa akin ni Mr. Che kaninang umaga." Itinaas niya ang card para makita ng lahat. Sa kanilang nakita, nagulat ang karamihan, at hindi agad nakapagsalita si Shukun. May isang lalaki ang napabulalas. "Nanaginip ba ako? Isa ito sa 5 Fire Diamond VIP cards para sa Yanjiang Auto Show. Kailangan mong gumastos ng higit sa 10 milyon at may assets na hindi bababa sa 1 bilyon para maging kwalipikado." Seryosong humarap si Lin Xin sa dalawang babaeng staff at sinabi, "Ngayon ba, makakapakinig na tayo ng tahimik?" Kinabahan ang dalawa, yumuko at nagmamadaling humingi ng tawad. "Pasensya na po, nagkamali kami, hindi po namin alam na kayo pala." Pero pinutol sila ni Lin Xin. "Mukhang nagkakamali kayo, hindi lang sa akin kayo dapat humingi ng tawad, kundi sa bawat Chinese na narito. Nagsimula ang problemang ito dahil sa sobra niyong pagkahumaling sa banyaga. Wala itong kinalaman kung kaya ko bang bumili ng kotse o hindi." Mula sa likod ni Lin Xin, may isang babae ang sumigaw sa staff. "Oo nga, maliit na bagay lang ang ice cream na yan. Akala nyo ba, iyon lang ang pinapansin namin? Ang totoo, sobra na kayong lumuhod sa mga banyaga kaya hindi na kayo makatayo." Sa tapang ng babae, namangha ang mga tao at nagsimula silang magsigawan, hinihingi ang paliwanag mula sa mga staff. Sa likod, halos pumutok na sa inis si Shukun. Humarap si Lin Xin sa babae at binigyan ito ng thumbs up, bakas ang paghanga sa kanyang mukha. Maya-maya, mabilis na tumakbo si Chemengyan at bigla na lang niyakap si Lin Xin, na ikinagulat niya.
Agad siyang tinanong ni Lin Xin. Sino ka ba? May halong paghanga ang sagot ni Che Mengyan. Brother Lin Xin, bakit hindi mo ako sinabihan na darating ka? Isa ka sa pinakamahalagang bisita. Dapat nasa gitna ka sa ribbon cutting mamaya. Sa narinig, halos hindi makapaniwala si Lin Xin. Patuloy na nakadikit sa braso niya si Che Mengyan habang nagpapakilala. Oo nga pala, ako si Che Mengyan, kapatid ni Mr. Che. Lagi kang binabanggit ng kuya ko, sobra kitang hinahangaan. Hindi maiwasang mapawisan si Lin Xin sa gulat, pero nag-hello na lang siya. Sa isip niya, hindi ko akalaing may ganitong kahanga-hangang kapatid si Mr. Che. Sa gilid, nanlaki ang mata ni Shukun sa nakita, at napatanong sa sarili. Sino ba talaga itong lalaking nakabangga ko? Bigla na lang dumating at naaga si Mengyan. Humarap si Che Mengyan kay Shukun at malamig na sinabi. Hey, Shukun. Itong dalawang staff na to ay galing sa inyong Stevens Auto Sale Cooperation. Alam mo na kung paano sila dapat ayusin, di ba? Napabuntong hininga si Shukun at nag-isip. Buwisit talaga, hindi ko inakalang ganito kalaki ang magiging gulo. Para hindi maapektuhan ang sales natin, wala tayong choice. Sabay nun, seryosong itinuro ni Shukun ang dalawang staff at sinabi. Itong dalawang ito ay pansamantalang manggagawa, at lubos akong galit sa ginawa nila. Ang Stevens Auto Sale Cooperation ay agad silang tatanggalin para ipakita ang aming posisyon. Agad na nagsalita ang isa sa kanila. Manager Shu, hindi mo kasalanan. Pero mabilis itong pinatahimik ni Shu Kun, ayaw niyang mabuking na siya talaga ang may pakana. Sa paligid, may mga taong naghihinala, pero karamihan ay natuwa sa nangyari. Humarap muli si Che Mengyan kay Lin Xin. Teka, masyado yatang madali ang basta na lang sila tanggalin. Napatanong ang isa sa dalawang babae. Anong ibig mong sabihin? Ngumiti si Che Mengyan at tinanong si Lin Xin. Brother Lin Xin, gusto mo bang ipabugbog sila sa security para makabawi ka sa galit mo? Pero kalmado lang na sagot ni Lin Xin. Hayaan mo na sila, huwag mo na silang pakialaman. Kaya hinarap sila ni Che Mengyan at mariing sinabi. Swerte nyo, maluwag ang loob ni Mr. Chen ngayon kaya pinalalampas kayo. Ngayon, lumayas na kayo. Mabilis na yumuko ang dalawa, nanginginig at nagpasalamat. Pagkatapos ay tumakbo sila palabas, ang isa pa nga ay nadapa dahil sa pagmamadali. Sa nakita ng mga tao, nagtawanan sila ng malakas, tuluyan ang napahiya ang dalawang babae sa harap ng lahat.